Pagka pala, anong hirap naman na rin. Ayoko po na rin. At rin mahirap. Ah, punitin ko yan.
What? Ay, iyo pala yan.
Akin naman yan.
Iyo pala yan. Di.
<laughs> Ay, may kipat po na. Di, oo.
Iyo pala yan. Di.
Ano nalaman ni kasi yung magtinga, oh. Akin naman ito, ay di punitin na natin. Oh, one down. Saan ito talagay?
Ay, ito, alagay niyan. Wala tayo lagayan.
Kaya nga di matabi rin. Baka lagayan.
Ito po ay, anong tawag dito sa islang ito?
Kanumping po, guys.
Ah, bakit ganito ang sabit ito? Ay, ito palata po o palata, oh.
Kagulungan isa sabit.
Bakit ganito ang ano nito?
Dali po.
Ang tinga, oh. Oh, two down. Ay, sumabit ulit. <laughs>
Lagyan natin sa
Marunong po kita magtinga niya. Nagkagang pang gawain natin noon. Ano kitang bago ng bago niya. Bakit ang salang ng isda ay galing sa laot?
Pero, are po. Pero po.
Wala malangay.
Puro lambat.
Ang kuwan po ng isda ay galing sa laot ay ito iba. Ayoko ng ganitong tingahin. Hindi mahirap yung mukasin.
Dali-dali ay.
Ah, ganun lang po yan, oh, ganun lang po ay. Hahanapin mo po yung ano.
Yung butas.
Hahanapin mo po yung pinagsuotan niyan, oh, ganay.
Yung butas! Ang hanapin.
Yan. Eh, kita magaling maghanap ng butas. Yan, oh, ganyan. Oh, ay, sabit pa. Saan yun? Ay. Oh, ay ito ah. Oh. Oh, ay paano yun? Ay, putik na yan, ayoko na rin. Mahirap yan, yung mukasin.
Pas, pas.
<laughs> Pas, pas! Pas muna! <laughs>
Darang ako sa lamin.
Ayun! Yung mga gana rin tingin na po, oh.
Walang ikaw din. Bago pilaki nun.
Oh. Ah, marunong pa magpalusot. Wag lang tulos at talaga na maayawan ko yan. <laughs> Ah, ganun mo po inay, para kwan.
Pero kung dami isda, kapahuli sa'yo na si Paulaan yun ay. Buko ka pala eh.
<laughs> Pero po pwede nang ihawin yung mga isdang yan. Ganun po yan, oo, yan, oo. Kita mo yan ay. Ay, mukasin mong kailangan yun.
Bulaan. Bulaan.
Yun, oo. Tapos, malusot na yun doon.
Tapos, next. Pasok.
Ay, aray ko, nagapang kagat pa eh. Parang gusto pang bumawi.
Ano, parang ano liit naman eh.
Hindi, tapakakagat-kagatin ko eh. <laughs>
Anong liit pare ay. Alalim pala din eh.
Oo. Yung mga puraklaan po ay, oh.
Ay, pinagano yan.
Masapnot.
Sa may lusay.
Yan po.
Masapnot na po ano, doon kay Maria kaya yung sa may ano, tulos.
Doon sa may lusay doon ay. Nalalapit daw sa amin.
Oo.
Yung malalapad.
Tapos,
Pinagtulungan na po namin tatlo at eh. Yan oh.
Oo, nga anong lili.
Eh, ini po, walang liit-liit sa mga kwan. <laughs> Ito, nagsaing na kayo.
Kaya man din nababad na.
Ah, Ba't hindi lang?
Ayun o.
Hindi na lang maganda. Ginatungan ng maganda.
May ibabad yung kahoy.
Ah. Ayoko po na rin si Gapo at tere po ay kuwan, matinik-tinik.
Baka yung ano ay, kawayan at
Ay, pwede na po yan. Paglusot na po sa mata, ay palusutin na lang natin. Katulad niyan, lusot na po yan. Eh.
Ayaw ko malalim.
Baka yung kamay.
Eh.
Ayaw ko malalim.
Mas malala pa naman ang tulos dito.
Bigla yung ulo siya.
Ano po ay? Oo! Ha ha! <laughs> Ay, aray ko. Are, kamukha ni Dandoy.
Ah, na.
Yan.
Oo. Ay, dala yan. Loko. Ay, anak ko, hindi ko pala na-video. Hindi ko pala na-video.
Dito. Dahil oh, sir, kaya mo yan.
Ah, dada po, tingnan daw po natin. Ah, oo nga! Tama!
Ito na yan. Laking halimbawa.
<laughs> Ere po ilaba hita. Ere ang masarap, hita.
Yan, yan. Masarap ang inihaw.
<laughs> Kaya malaki-laki.
Sana malaki-laki. Ay, ang liit ay.
Ang babo nga nilang aryada at puro bulak ang <laughs>
Baboy, dalawang di pala sa tabi.
Hmm?
Buat.
Yan o.
Eh.
Ganon din yung kay Dandoy.
Ay, ere po ay. Kamukha ulit kay Dandoy. Oh, Dandoy, ikaw naman tingnan na rin.
Oh, hindi. Oh, Danday.
Ako'y.
Haba ng gawa.
<laughs> Ay, John Lloyd! Mapili ulit kayo ng bigas doon ay, 2 kilo. Kulang yan. May tubig eh. Oo, ang dahon yung iba. Pakuha yung dahon iba.
Pilit dikit sa kamay ko.
<laughs> May kwarta doon ay, Lloyd! John Lloyd! May kwarta doon sa kulay pulang ano.
Uli. Ay, tapos sir, pati ko na.